Mga ka-farmers, problema nyo ba ang uod sa inyong talungan? Problema nyo din ba na paulit-ulit kayo na nag-spray ng uh, insecticide sa inyong talong pero hindi nyo napapatay ang mga uod sa inyong talungan? Mga ka-farmers, baka may mali sa pamamaraan nyo sa pag-spray sa inyong uh, tanim. So ito ang pag-usapan natin mga ka-farmers. Kasi maraming mga subscribers natin nagtatanong, ang nag-P P M sa atin na kahit anong spray nila ng insecticides sa kanilang talong, hindi napapatay ang mga uod. Halos lahat ng mga harvest nila ay walang napakinabangan. So yan. Unang-una mga farmers, ito, personal ko itong experience dito sa aking taniman. Of course, maraming mga eksperto dito and marami din ang mga baguhan. At itong video na ito mga ka-farmers ay para talaga sa mga baguhan sa pagtatanim, sa mga subscribers natin dyan. So unang-una mga ka-farmers, kung gusto nating maging epektibo ang ginagamit natin na insecticide sa ating taniman, hindi lang sa talong, kailangan huwag nating hayaang madevelop ang resistensya ng insekto sa mga gamot na ginagamit natin. So paano? Paano natin maiwasan ang pagdevelop ng resistensya ng insekto sa mga gamot na ginagamit natin? Unang-una, huwag tayong gumamit ng isang insecticides na parehas ang active ingredient ng paulit-ulit. Napakadaming mga uh, insecticides na pwede natin gamitin. Meron itong mga mode of action na tinatawag natin. Ito, simplihan lang natin ha. Tatlong klase na mode of action ng insect- insecticide. Una, contact. Ikalawa, systemic, and then translaminar. Usapan muna natin, dahil mas madali lang ito mga ka-farmers, tapusin nyo po itong video na ito. Una, ang contact, ibig sabihin, kung anong insekto ang matatamaan, yan lang ang mapapatay. Kasi nga, contact siya. And then, systemic. Ang systemic uh, insecticide, kapag in-spray natin ito sa ating tanim, ito ay nanunuot sa ugat at sa tissue ng ating tanim at uh, ang mga uod nandoon sa loob ng ating tanim ay napapatay niya kasi nga ay systemic siya. And then, itong translaminar naman, kapag i-spray natin ito sa ating tanim, kapag tumama ito sa ano, like for example dito, yan. Kapag tumama ito dito sa dahon ng talong natin, ito ay tumatagos sa likod. Yan, tumatagos yan sa likod. Yan. Yan ang mode of action na tinatawag. And then, dito sa akin, ito simplihan na natin.
Huwag kayong gumamit ng insecticides na isa lang. Ako, gumamit, gumagamit ako dito at least three na insecticides. Ang kasalukuyan kong ginagamit dito ay Proclaim Opti, Gold, and then Telluride. Yan. Like for example, nag-spray ako ngayon ng gold. Ngayong araw, nag-spray ako. After ng harvest natin, nag-spray ako ng gold. And then sa next harvest natin, after na nag-harvest tayo, spray ulit ako. Ang gagamitin ko naman ay Proclaim Opti. And then, sa next succeeding spray naman natin, ang gagamitin ko ay Telluride. Yan. And then, pwede din tayo maghalo dyan ng ating mga foliar o iba pang mga insecticides na gusto natin. Yan, kung may budget kayo. Pero, pero ako dito, isa o dalawang insecticides lang ang hinahalo ko. Like for example, meron akong gold. Haluan ko ito ng Wild Kid, uh, Methomyl. Yan. And then, next spray ko, uh, Proclaim Opti. Solo na yan. Kasi napaka-epektibo ng Proclaim Opti. Yan. Itong gold insecticides mga farmers ay systemic. Systemic ito. And then itong Proclaim Opti ay translaminar. And then itong ano naman, Telluride ay contact herbicide siya. So yan. Yan, napakasimple yan mga farmers. Kung gusto ninyong mas epektibo ang ating pag-spray sa ating ano, sundin po ito, ninyo itong ginagawa ko. And then, pangalawang pamaraan mga ka-farmers, huwag kayo mag-spray ng insecticides ng uh, araw. Yan. For example, ito ngayon, umaga, huwag kayong mag-spray dito mga farmers kasi ang rason dyan, kawawa ang mga kaibigan natin dito, ang mga kaibigan natin na mga bubuyog. Ito mga bubuyog kasi mga ka-farmers, sila ang tumutulong sa atin para ma-pollinate ang mga mga bulaklak ng ating talong para mas maganda ang development ng bunga ng ating talong. Yan. Ang mainam na para oras mga ka-farmers na pag-spray na mas epektibo para sa ating mga tanim ay hapon o di kaya gabi. Yan, mula alas singko ng hapon hanggang gabi. Kung kaya nyo mag-spray ng gabi, mas maganda sa gabi mga ka-farmers. Kasi itong oras na ito, ito ang oras na paglabas ng mga diamondback moth o yung iba pang mga insekto. Yan, makita po ninyo kung gabi, maraming mga insekto ang dumadapo sa ilaw. Yan. And then, yung mga uod, ito din ang oras na nanginginain sila sa ating mga tanim. And of course, kapag uh, uh, hapon o gabi, nag-open po ang chlorophyll sa dahon ng uh, tanim natin. At dyan, mas epektibo ang mga foliar na gagamitin natin yan.
And then, ang last na paraan para mas maganda, para mas epektibo ang ating insecticides na gagamitin sa talong, gumamit tayo ng nozzle sa sprayer natin na maganda ang misting. Yan, para talab na talab talaga ang ating uh, insecticides. And then ito pa mga ka-farmers, ito pa, napaka-importante din ito. Alam naman po natin na ngayon, uh, palaging umuulan, palaging uh, masama ang panahon, kailangan gumamit tayo ng sticker o spreader sa ating insecticides. Ihalo natin ito para mas maganda ang kapit ng insecticides natin sa dahon ng ating tanim. Itong sticker mga ka-farmers, ito ay tumutulong na makakumapit ang mga insecticides natin sa dahon ng ating tanim. Uh, kahit na matamaan ng ulan ay hindi mawawash out ang ating mga ginamit na insecticides. And then ang spreader naman, kapag uh, nag-spray tayo, like for example, like for example, nag-spray tayo, natamaan ito ng kunti na part ng insecticide, ang insecticides ay uh, tumatalab. Uh, kumbaga lumalakad sa ano, lumalakad sa dahon ng ating mga ano, nagsispread siya. Kaya nga tinawag natin na spreader. Kapag tumama sa dahon ng talong natin, nagsispread siya. Kaya naging mas epektibo siya. So yan. So yan lang mga ka-farmers. Uh, sana makatulong itong video natin sa inyo. Sa i-share nyo ito sa iba na mga baguhan mga ka-farmers para mas malaman nila ang mga pamamaraan sa paggamit ng insecticides. So sa muli mga ka-farmers, happy farming sa ating lahat.